Ngayong pagpasok ng taong twenty twenty-four o ang Year of the Wood Dragon, nangangahulugan din itong bagong pag-asa at bagong pagsubok para sa atin. Kaya't upang mas maganda ang bungad ng isang bagong kabanata sa ating buhay, ay mahalaga din na malaman natin ang mga paniniwalang maaaring magbigay sa atin ng mas kaaya-ayang positive energy. Kaya naman sa videong ito ay ating pag-uusapan ang mga lucky colors o maswerteng kulay sa taong twenty twenty-four na makakatulong sa'yo para mag-attract ng good luck at positive energy ngayong Year of the Wood Dragon. Kaya't simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Ayon sa Chinese astrology, maituturing na isang nakakapanabik at promising year ang Year of the Wood Dragon sapagkat ang taon ng Wood Dragon na sumasagisag sa elemento ng wood, kagaya ng isang halamang nabubuhay, ay nagdudulot ng ebolusyon, pagpapabuti at kasaganahan na ginagawa itong perpektong oras para sa muling pagsisimula at pagtatakda ng pundasyon para sa pangmatagalang tagumpay. Ayon naman sa Feng Shui, ang dragon ay kumakatawan sa otoridad, kasaganaan at magandang kapalaran. Simulan natin ang listahan sa ating unang lucky color. Number five, green. Dahil ang year twenty twenty-four ay taon ng Wood Dragon, ang mga earth colors kagaya ng green ay isa sa mga itinuturing na lucky colors ayon sa Feng Shui. Isa sa star colors ng taon ang emerald green, kagaya ng energy ng Wood Dragon, ay nagpro-promote ng renewal o bagong simula at growth o pagyabong. Magiging mas maswerte ka kung idadagdag mo ang touch of green sa iyong pananamit, kagaya ng scarf, accessories, sapatos, at iba pang bagay na iyong isinusuot. Ang renewal energy na naidudulot ng green color ay makakatulong lalo na sa mga taong may mabigat na pinagdadaanan o napagdaanan sa taong twenty twenty-three. Pinaniniwalaang ang twenty twenty-four ay taon ng bagong simula at pagbabago. Maaari ding magbigay ng positive aura ang green color lalo sa mga taong nagtatrabaho dahil ito ay sumasagisag sa growth, maging sa karir o sa usaping negosyo. Kung nais mo naman na maka-attract ng wealth at financial positivity, iminumungkahi ang paggamit ng emerald green na wallet sapagkat ang kulay green sa Feng Shui ay ang kulay ng pera at prosperity.
Number four. Brown. Pang-apat sa listahan naman ay ang kulay brown. Dahil ang Wood Dragon ay malapit sa earth element, ang kulay brown ayon sa Feng Shui ay isa ring auspicious na kulay na maituturing sa taong twenty twenty-four. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa stability at strength energy ng Wood Dragon. Kung ikaw ay nasa kasagsagan ng karera ng iyong karir, ang pagsusuot ng brown color ay makakapag-attract naman ng positive energy para gisingin ang iyong determination at fighting spirit para magpatuloy. Sumasagisag din ang brown sa strength energy ng Wood Dragon, kung kaya't maghahatid ng strengthening energies ang brown sa taong magsusuot nito sa taong twenty twenty-four. Ito ay maaaring makapaghatid ng lakas ng kalooban at lakas ng kaisipan. Ang mga earth colors kagaya ng reddish brown, dark brown, khaki, at iba pang shades ng brown color ay magdudulot ng positibong enerhiya kung isasama ito sa pangkalahatang outfit sa taong twenty twenty-four. Number three. Red. Pangatlo sa pinakaswerteng kulay sa taong twenty twenty-four ay ang kulay pula. Ayon sa Feng Shui, ang kulay pula ay sumisimbolo sa life-generating energies tulad ng blood at fire. Ang kulay red ay naaayon sa simbolo ng dragon sapagkat ito ang elemento ng nag-aalab na determinasyon, passion at vitality. Nakakadagdag ito ng kumpiyansa sa sarili at tapang lalong-lalo na kung ikaw ay mayroong hinaharap na hamon. Sa pagpasok ng taong twenty twenty-four, huwag kakalimutang idagdag ang kulay pula sa iyong pananamit o maging sa iyong tahanan. Maaaring magdagdag ng mga dekorasyong kulay pula para sa mas magandang pasok ng taon. Magiging maswerte rin di umano ito, lalong-lalo na sa mga taong naghahanap ng bagong oportunidad gaya sa trabaho o negosyo sapagkat ang elemento ng apoy ay nagbibigay ng captivating aura sa taong nagsusuot nito. Ang paggamit ng matitingkad na shades ng red gaya ng deep red o rich red ay iminumungkahi kumpara sa paggamit ng lighter shades kagaya ng pink. Kung financial success naman ang iyong inaasam, maganda ang pagkakaroon o paggamit ng deep red na wallet dahil ito rin ay kulay ng festivity at abundance. Number two. Yellow. Ang kulay dilaw or yellow ay maswerte ring kulay sa year twenty twenty-four. Bilang isang earth element color, ito rin ay sumisimbolo sa glowing sunlight at oxidized soil. Ang kulay dilaw ay siyang kulay ng health at nurture ayon naman sa Feng Shui, at siya ring sagisag ng pagiging humble o humility.
Ito rin ay sumisimbolo sa liwanag, kasiyahan at mental positivity. Sa usaping feng shui, ang kulay na ito ay kumakatawan sa solar plexus chakra na siyang source ng ating powerhouse energy sa katawan. Ang pagsusuot at pag-i-include ng kulay dilaw sa iyong pananamit ay pinaniniwalaang makakapaghatid ng dagdag kasiyahan at spirit of positive energy sa tao. Makakatulong din ito sa pakikipag-ugnayan at pagbibuild ng relationship sa kapwa. Kung ikaw naman ay mayroong sinusuyo o di naman ay may kaibigang nakaalitan, maaaring magbigay ng bagay na kulay dilaw gaya ng bulaklak upang muling maayos ang nasirang relasyon. Makakatulong din ang pagkakaroon ng dilaw na kurtina sa bahay sapagkat ito ay mag-a-attract ng nurturing at health energies na makakapag-promote ng good health at good fortune. Ang color of the year twenty twenty-four, ang Apricot Crush, ay nabibilang din sa shades of yellow, kaya't maaaring isuot ito sa pagsalubong sa bagong taon. Number one. Blue. Swerte rin sa taong twenty twenty-four ang color blue. Isang importanteng color ang kulay na ito dahil ito ay sumasalamin at sumisimbolo sa water element. Good harmony ang kulay na blue para sa Year of the Wood Dragon dahil good combination ang water at wood element at ito ay sumisimbolo sa growth na pinaniniwalaang magdudulot ng pagtaas ng swerte sa paglago ng pera at yaman sa year twenty twenty-four. Ang madalas na pagsusuot ng kulay blue na damit o anumang mga jewelries na may piece of blue na gems ay nakakapagdulot ng kaginhawaan at nakakapagtaboy ng mga problema dahil sinisimbolo nito ang malakas na daloy ng tubig na siyang tumatangay sa mga hindi magandang karanasan ng isang tao. Ayon pa sa Chinese astrology, ang madalas na pagsusuot ng blue ay nagbibigay ng sense of creativity at wisdom na maaaring magamit lalong-lalo na sa pang-araw-araw na buhay. Iminumungkahi na piliin ang mga vibrant shades ng blue gaya ng royal blue, sky blue o ocean blue para sa mas positive energy. Ngayong pagsapit ng twenty twenty-four o Year of the Wood Dragon, hiling ko na lahat tayo ay magkaroon ng positibong biyaya at aura sa pagtahak natin sa panibagong yugto ng ating buhay.
Ating pakatandaan na hindi porket sinabing ito ang mga swerteng kulay ay dito na lamang iikot ang ating mundo. Ang mga ito ay maaari nating isama sa ating pang-araw-araw na buhay sa pamamagitan ng pananamit, accessories at marami pang iba. Hindi rin ibig sabihin nito na lilimitahan na natin ang inyong choices sa kanya-kanya nating favorite colors, dahil ang mga ito ay mga suhestyon lamang ayon sa feng shui. At ang tunay na swerte ay makakamit pa rin natin kung sasamahan natin ito ng pananalig sa Diyos, sipag at tiyaga, at paminsan-minsan pagsunod sa mga ganitong kaugalian ng feng shui. Muli, this is Bright Owl P H and see you on my next video. Peace out.